Ginpasiguro sang Provincial Social Welfare and Development Office ukon PSWDO nga naka-standby na ang mga food packs kag relief goods bilang preparasyon sa posible nga epekto sang Bagyo Tino sa Western Visayas. Sa interview sang Bombo Radyo kay Acting PSWDO Head Melvi Cuarte, iya ginpahayag nga handa na ang Iloilo Provincial Government sa pagresponder sa mga lugar nga apektado, ilabi na sa mga kabanwahanan nga yara sa idalom sang Signal Number 2. Ginalantaw subong sang Provincial Social Welfare and Development Office ang padayon nga monitoring sa mga lokal nga pamunuan sa probinsya. Ang Provincial Social Welfare and Development Office may yara naman sang papel sa augmentation kag response coordination kag padayon nga naga-coordinate sa mga local disaster offices para sa maayo nga pagdumala sang mga evacuation centers.
Sa PSWDO naman sa probinsya sang Iloilo, no, preparado na kita, no, sa aton nga preparasyon para sa pagresponde sa kay Bagyo Tino, no. So far, no, ang Iloilo Provincial Government nga ginapangunahan sang aton gobernador, no, Governor Arthur Toto Defensor Jr., and our Provincial Disaster Risk Reduction Management Council and Office, we have this ordering agreement with our suppliers, no, in case, no, the role of the PSWDO is on the augmentation, no, sa mga resources nga kinahanglanon naton. Ang kuan gid naton is nga ma-report gid naton, no, from the barangay, in the same time nga ma-submit naton sa aton banwa kag ma-consolidate naton diri sa province. So as to sa mga damages in kaso, no, sa aton nga mga housing, so we will see, no, as to the report, no, kung ano, but of course, the Iloilo Provincial Government ara gid to hatag sang support kag bulig sa mga apektado.
Nabatian si Rani Melvi Cuarte, Acting Head sang Provincial Social Welfare and Development Office.